Hello guys. Meron tayong ano, ito. Four, five, six, seven. So, yan yung pambayad natin ng delivery ngayon. Hello guys! Magandang araw. Welcome back po sa ating channel. So for today's video, uh, yun nakita nyo naman po, ni-ready na po natin ang ating pambayad sa ating delivery for today's video at saka yung ating uh, orderin. Kasi wala na pong malalaki diyan sa ating chiller, yung kasalo at saka one point five. Yun lang po ang mga binibili ko mga kasari. So abangan po natin yung ating ganap for today's video. So maraming salamat pala sa mga nanonood sa aking mga video, no? Maraming salamat po. And please guys, uh, share na rin and comment. And of course, don't skip the ads. Maraming salamat po. And of course, meron kaming channel, Lheen and Scott T V. Thank you guys. Thank you. So ayan, abangan natin. Guys, tatlo na lang pala yung ano natin. Coke na maliit. Marami pa tayong mga chichirya din eh. Ayan. Guys, ayan, dumating na yung ating delivery. Mga kasari, ayan. Ngayon, wala na din eh. Kaya mag-refill na natin lang lahat mga kasari. Ilagay ko na po siya lahat. So, ayan. Yan. Ibaba mo nga to yan. Yan sa baba lang. Ayan. Ayan lang guys, ang aking mga ina-order ko ngayon kasi wala na akong soft drink at salamat na provide naman natin yung kahit pag ganyan-ganyan lang po yun guys. Malaki na pong bagay po sa akin. Minsan, para sa iba konti lang po yun. Nahirapan po ako mag-provide pero yun po talaga. Pero I'm so thankful, thank you Lord na meron na po akong stock again. Kasi malaking bagay po yun sa aking maliit na tindahan. So ayan, ilagay na natin.
Guys, tapos na natin nailagay at meron ng laman. Hindi katulad kanina na talagang uwang-awang. Ayan. So, ayan. Maraming salamat at medyo madilim po ang panahon ngayon. Ayan lang guys, ang ating ganap for today's video. Maraming salamat sa inyong panonood. Nawa hindi kayo magsawang manood sa ating mga update sa ating munting tindahan. So kung bago kayo sa aking channel, please subscribe na rin and hit nyo na po yung notification bell. And thank you so much guys. Thank you, thank you. God bless po everyone. Ako yung mag-ano na. <laughs> Magpahinga naman ngayon, oras na ire. Time check po ngayon is mag-aalas kwatro na po ng hapon. Thank you. See you my next vlog.